Kayo ba ay makalola?
Yes.
Of course, opo.
Ewan ko, yung lola ko sungit sa amin eh. <laughs> Natatakot kami lahat sa lola namin.
Ganun ata mga lola dati talaga.
Oo, ganun ang mga lola dati. Talagang ninervyusin ka.
Opo, Ate Koring.
Pero talaga, how, how?
Ah, dati po nung bata ako, pinaka-favorite kong memories, tuwing Pasko kasi nagsiset up po sila ng parang outdoor na tiyangge sa Green Hills. Tapos aayayin ko yung lola ko, pero hindi kami bumibili. Na, umiikot lang po talaga kami doon.
Talaga?
Opo.
Ay, wow!
Cute ni Lola.
Ang cute naman ni Lola. Well, the best talaga ang mga lola, di ba? Gaya na lang, ay, kapangalan pa niya yung lola kong tunay. Si Aling Biring. Oo. Yung, yung lola ko kasi si Lola Biring. Inalagaan ang apat na apo sa tuhod. Sa tuhod na, ha? Pinag-aaral, pinapakain, ginagastusan. Nakala mo ba siya yung tunay na ina o magulang? Bakit? Ang nanay kasi ng mga bata na si Jen, ay, parang inabandona na talaga ang pagiging ina. Kumustahin at mag-abot ng tama para sa mga anak, yan ang hiling ni Biring.
Si Lola Biring ay kumikita ng apat na daang piso kada buwan sa pagwawalis sa kalsada o bilang street sweeper. At kahit magkanda kuba-kuba na siya sa paglilinis, sadyang hindi na kinakaya ni Lola Biring na alagaan, pakainin at sagutin ang mga pangangailangan ng apat na apo. Mga batang tila pinabayaan na ng kanilang ina ng anak mismo ni Lola Biring.
Ito yung mga utang ni Nanay Biring. Mga pagkain nila araw-araw. Kaya ako pinapautang si Nanay Biring dahil naawa rin ako sa kanya. Marami siyang apo na binubuhay.
Nahihirapan na ako, ma'am. Napapagod na ako. Saka isa pa, mga pasaway na sila eh. Eh, ang ano pa nila, kulang na kulang. Yung binibigay sa akin na para pagkain yun.
Pati pag-aaral ng mga apo ni Lola Biring ay naapektuhan na dahil sa kapabayaan ng nanay ng mga bata.
Si Precious Joy po talaga ay aking pong estudyante. Siya po ay ah, grade six. Ayon. Nung una po, si Precious Joy, eh, pumapasok naman siya. Okay naman po. And then eventually, um, yun nga, bigla na lang ah, papasok, lulubog lilitaw siya.
Kawawang Lola Biring, hanggang kailan niya kakayanin ang responsibilidad sa mga apo na hindi niya kayang tiisin?
At eto na ang maglola, Biring at Jen, harapan na.
Kumusta ka na, Lola? Parang gusto kitang pakainin. Bakit ka masyadong, alam mo, overweight ka, ha? Kailangan kumain ka pa ng kumain. Tingnan mo naman.
Kaya nga.
Bakit ka napakapayat, Lola?
Ewan ko ba, madam?
Ha?
Hindi ko alam. Kumakain naman ako.
Kumakain ka naman.
Kumakain naman ako.
Wala ka namang sakit.
Wala naman.
Wala namang sakit.
Sa stress lang <laughs> siguro.
Stress lang talaga. Ilang taon na po kayo?
seventy-two.
seventy-two. Akala ko, nanay, one hundred two.
<laughs>
Talaga nga. Parang gusto kitang patabain.
Uh,
Siguro dahil sa pag-alaga sa mga anak, ano? O sa mga apo sa tuhod. Ilan sila?
apat yan.
Apat. Ilang taon ang mga yan?
Ano po, yung panganay, ano na siya, fourteen.
Hmm.
Tapos, uh, twelve. Tapos yung pangatlo, ele, ano, ten. Tapos, five.
Five. Naku! Mga alagain pa ano?
Pero yung panganay po, ano na, nag-aaral pero huminto.
fourteen na.
Pasaway.
Eh lahat po yun kailangan nag-aaral. Hindi, hindi po sila nag-aaral.
Pasaway sila eh. Pasaway. Nag-aaral. Kaya lang huminto yung panganay.
Oh.
Yung tatlo po nag-aaral.
Meron po kayong four-piece para matulungan kayo.
Ay, oh.
Sino pong katuwang ninyo na tumutulong sa inyo?
Yung anak ko pong isa, at saka si Jean, nagbibigay din po yan. Nagbibigay din siya. Kaya lang po, ma'am, ano, kulang.
Okay.
Ngayon, para naman maanuhan yung ano ko, nag-i-street sweeper pa rin ako.
Nagsi-street sweeper ka pa rin.
Oo.
seventy-two.
Kaya pa naman.
Kaya pa naman.
Parang exercise ko lang naman.
Exercise na rin, ano, Lola?
Kaya lang, kulang pa rin yun. Kasi ano eh, kaya nakakautang pa rin ako sa tindahan.
Magkano na po utang nyo sa tindahan? Mahaba na.
Eh, bale, three K, two, three, three K.
Mga three thousand na. So ano po ang problema ninyo kay Jen?
Ang gusto ko po sana kay Jean, kukunin na po yung anak niya, yung apat. Para naman makapagpahinga rin ako kasi nahirapan na rin ako. Napapagod na rin ako eh. Matanda na ako, hindi ko na kaya.
So kapag tinatanong po ninyo siya, anong sinasabi niya?
Eh, ang sabi naman niya po, kukunin naman daw niya.
Eh, nasan na? Bakit nandiyan pa rin?
Kukunin, hindi, hindi ko alam sa kanya kung paano man.
Ang problema dito yung hirap ng katawan.
Kulang pa rin.
Hindi po ba, no? Oh, kulang ang pera, hirap pa ang katawan.
Kulang pa rin.